Isa sa mga pinakakaraniwang sakit ngayon ay ang uric acid o gout. Marami sa atin ang may ganitong sakit. Ito ay marahil nanggagaling sa ating mga kinakain. Narito ang mga halamang gamot para sa uric acid. Una, kalamansi. Dahil sa mataas na vitamin C at antioxidant ng kalamansi, natutulungan nito na mabawasan ang pamamaga at mapababa ang uric acid. Ang kalamansi ay nakakatulong para mailabas ang toxin sa ating katawan at pinapalakas ang immunity para labanan ang iba't ibang impeksyon. Gumamit lang ng 15 hanggang 20 kalamansi at inumin ito araw-araw. Pangalawa, pansit-pansitan. Ang pansit-pansitan ay mayroong taglay na anti-hyperuricemia o anti-uric acid. Ito ay isa sa mga halamang gamot na nirerekomenda ng Department of Health. Kilala rin ang pansit-pansitan na nagpapababa ng uric acid sa dugo. Nakakatulong rin ito na magamot ang kasukasuan, pamamaga, gout at rayuma. Kumuha ng 2 hanggang 3 tasa ng pansit-pansitan at isama ang ugat. Pakuluan ito ng 1 litro ng tubig at inumin araw-araw. Pang-apat, malunggay. Ang malunggay ay mabisa at natural na gamot para sa uric acid dahil ito ay naglalaman ng active compound na tinatawag na flavonoids at alkaloids. Mataas rin sa anti-inflammatory ang malunggay. Ito ay nagsisilbing natural na pain reliever para sa uric acid.